Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang huwag mo nang pangaraping maging N B I Director dahil qualification mo pa lang ay talagang sadyang kulang. Ito ang sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos maglabas ng official statement ang Philippine Bar kung saan ay kanilang kinumpirma na ang dapat na maging susunod na N B I Director ay isang abogado na may at least fifteen years of experience sa pagiging lawyer. At ito pa nga lang daw ay talagang hindi na qualify ng isa sa very controversial general ngayong taon na walang iba kundi si General Nicolas Torre the third. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, pagkatapos maging boxing champion, bakit na nga lang biglang itinapon matapos masibak sa posisyon? General Torre hindi maaaring maging susunod na N B I Director. Kung minsan nga daw kapag kumatok ang karma ay tila sunod-sunod na. Ito ang naging reaksyon ng marami sa ating mga kababayan sa balitang kinumpirma ng Philippine Bar na hindi kwalipikado bilang maging susunod na N B I Director ang isa sa very controversial general ngayong taon na walang iba kundi si General Torre, na siya namang sinang-ayunan at sinugundahan naman ng dating spokesperson ng Malacanang na walang iba kundi si Attorney Trixie Cruz Angeles. Sa kanyang interview sa S M N Integrated News, kinumpirma ni Attorney Trixie Cruz Angeles na talagang hindi pasok sa standard bilang bagong N B I chief si General Torre dahil bukod sa kanyang iba't ibang kontrobersyang kinasasakutan, kinakailangan na ang bagong N B I Director ay miyembro ng Philippine Bar o isang abogado na may more than fifteen years of experience sa pagiging lawyer. Tila lahat ng ito ay hindi pasok sa mga qualification meron itong si General Torre. Ayon pa sa sinasabi ng batas, the National Bureau of Investigation or N B I Director is the head of the N B I under the Department of Justice or D O J in the Philippines. The legal requirements are laid down in the Republic Act number one zero eight six seven, the N B I Reorganization and Modernization Act of the twenty sixteen, which amended the old provisions under the Republic Act one five seven and related laws, and the qualification of the N B I Director under Republic Act one zero eight six seven, Section nine, first citizen of the Philippines and of good moral character. Second, member of the Philippine Bar must be a lawyer. Third, must have been engaged in the practice of law for at least ten years or, or has held a position requiring the qualification of a lawyer for the same period.
Fourth, must not have been convicted of any crime involving moral turpitude. End quote. Ang lahat nga ng ito ay tila hindi pasok sa qualification meron itong si General Torre, dahilan para tila matanggal ito sa mga posibleng tila pinagpipilian daw na maging susunod na N B I Director. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, sacrificial lamb lang si Torre para pagtakpan ang mga flood control projects, anomalies, and F L Tantoco Coke issue. Si Bongit na always bangag pa edi wow, walang imposible sa gobyerno natin ngayon. Daig pa ang sindikato na walang batas-batas sa kanila, kawawa na ang mga ordinaryong mamamayan, laganap ang sindikato sa halos lahat ng sangay, malawak na ang kasasakupan nila. Ba't hindi na lang po siya ilagay sa Philippine Navy o Coast Guard para siya humarap sa mga Chinese Coast Guard, Navy at Chinese military? Total matapang naman siya. Kahit hindi tanggapin ni Torre ang post, bawal rin sa kanya ang four-star kasi madali lang yan sa Palace Syndicate by linking him to missing sabongero dahil tauhan niya si General. Makapas na siya rin ang nag-appoint sa C I D G na dating hawak ni Torre. Gets nyo? Magandang hindi na lang siya mag-retire kasi kung tanggapin niya ang bagong posisyon, isang buwan lang din siya, sibakin ulit, di tambay na siya, baka patibong lang yan. Patibong talaga dahil bago niya tanggapin ang posisyon na ibinigay sa kanya, kailangan mag-resign o magre-retire muna siya dahil ang alam ko bawal sa mga pulis o sundalo na aktibo pa sa serbisyo na tumanggap ng mga ibang posisyon. End quote.
Uh, mayroong bagong pahayag si General Torre. Panawagan niya sa mga taga-suporta niya. Pakinggan natin ha.
Po sa inyong lahat. Una po sa lahat, maraming salamat sa aking mga taga-suporta. Ramdam ko ang inyong pagmamahal at tiwala. Sa gitna ng lahat ng kaganapan at nagaganap, ang inyong mga salita at panalangin na nagsisilbi, nagsilbi at magsisilbing lakas at inspirasyon ko. Ikalawa, salamat din sa mga naawa sa akin. Ngunit hinihiling ko sa inyo, huwag niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Kung meron man tayong dapat kaawaan, iyon ay ang milyon-milyon nating mga kababayan na paulit-ulit na nagiging biktima ng palagiang pagbaha. Sila ang tunay na nangangailangan ng tulong at kalinga sa panahon ngayon. Sapagkat hindi naman sila ang dapat laging nagdudusa at naghihirap tuwing tagulan. Ikatlo, inuulit ko na wala akong sama ng loob sa ating Pangulo. Nauunawaan ko na kailangan niyang gumawa ng mga mabibigat na desisyon at ang pagkaalis ko bilang Chief of the Philippine National Police ay isa lamang sa mga ito. Pulis pa rin naman ako, and I serve and I still continue to serve at the pleasure of the President and our country. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Okay. So, ito ang masasabi ko ha. Ah, mag- maganda yon. Nanawagan siya ng, ay, nagpapasalamat. Ah, mara- marami, marami naman talagang naawa sa kanya. At uh, wag niyo akong kaawaan. That's, that's very, ano, that's very telling. May mabigat na kahulugan yan. Uh, tingin ko sa kanya is ano, natanggap na niya. Uh, nasa ano na siya, acceptance, acceptance stage ang tawag niyan. Yan ang importante po. Pag may mangyari sa atin na hindi kanais-nais, yung hindi naayon sa ating plano, is matuto tayo na ano, tanggapin. At uh, pag tinanggap mo na na nangyari talaga yan, is ano na, magkakaroon ka na ng peace of mind. Uh, meron akong narinig na preaching ng isang magaling na pastor, si Pastor Peter Tanchi. Uh, pag mag-undergo tayo ng mga ganyan, mga unexpected, P R A Y. Y- yun yung uh, parang uh, acronym sa gagawin. P is just pause. Uh, relax ka lang. Po- pause. And then yung R is uh, re- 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 reflect. Mag, uh, magmuni-muni. And then A is accept. Tanggapin ang nangyari. And then Y is, ano yun, yield. Uh, yield, ibig sabihin, you surrender, you submit uh, to the will of God na yun talaga ang nangyari. So, ito, kay General Torre, nakita ko, natanggap niya na na talagang nasibak siya. At the fact na sinabi niya na huwag niyo akong kaawaan dahil okay ako. Ako, naniniwala ko na okay talaga siya. Uh, don't get me wrong ha. Mm, pagdating sa leadership, talagang ano siya, mayroon siyang kakaibang qualities as a leader. Kaya lang yung, yung ginawa niyang ginawa niyang uh, pag-aresto kay Tatay Digong, talagang hindi maganda yon. At uh, hindi dapat kalimutan. At total, nakasuhan naman siya sa ombudsman. Pagdasal na lang natin na magkaroon ng patas na yung magandang uh, gulong ng hustisya sa ombudsman para mapanagot sila na gumawa ng hindi maganda sa ating minamahal na Tatay Digong. Okay, dito naman yung pagiging leader, ano, uh, matatag siya eh. Uh, ilang araw lang nung nakasibak siya. Ngayon, nasa acceptance stage na siya at parang ready na siya na mag-move on. Okay, yung sinabi niya na hindi ako ang dapat kaawaan. Ang kaawaan natin ang mga milyon-milyong Pilipino na bibiktima ng baha. Agree ako sa kanya at ito parang hint, palatandaan na ito na sa tingin ko, tatanggapin niya yung iaalok sa kanya na government post na ang description ni ni Secretary Jonvic Remulla is related sa anti-corruption drive ng gobyerno. Oh, sinasabi niya na ano, uh, dapat maawa tayo sa mga biktima ng baha.
To me, ang ibig sabihin nun is uh, <laughs> yung ialok na posisyon, mag-iimbestiga sa mga katiwalaan sa gobyerno, lalo na itong flood control uh, anomaly na ito, tatanggapin niya at uh, which is the right thing to do. Kung tatanggapin niya yon, edi talagang magre-retire na siya. So parang ito na, uh, sabi nga ng isang uh, political analyst, yung alok ng posisyon na yan is a trap. Uh, patibong. Bakit patibong? Una, pag hindi siya offeran ng posisyon, eh ano siya, pwede siyang magmatigas at hindi magre-retire kagad ng matagal, eh kawawa naman itong bagong P N P chief. Hindi mabigyan ng four-star rank. So, ano yan, yung offer ng position is a way para mahikayat nila si General Torre na mag-early retirement para ang mailagay nila, nailagay na bagong P N P chief, mabigyan ng four-star rank. At ito na nga, uh, opinion ko lang ito, baka mali ako. Palatandaan lang ito dahil nabanggit niya, kaawaan natin ang mga ano, kaawaan natin ang mga biktima ng baha, silang dapat kawawa, huwag niyo akong kawaan. <laughs> So, total, sinibak niyo ako, ah, bibigyan niyo naman ako ng posisyon. Lalo na kung uh, cabinet level o commission ka ito, yung gagawa sila ng similar sa uh, Presidential Anti-Corruption Commission, okay pa rin yan. Dahil commissioner siya eh. So, ngayon, pag nandyan na siya sa ahensya na yan o commission na yan, whatever, hawak pa rin siya ng presidente. Kontrolado pa rin nila. So, <laughs> yan po. Uh, tapos na ang sigalot sa ranggo ng four-star at ito na, mag-move on ng lahat. At uh, at least, sa mga D D S na nagdarasal na mabigyan ng hustisya si Tatay Digong, ito na. A form of justice nito. Sabi nga ni V P Sara, tinanong, anong masasabi niya yung pagkasibak kay General Torre? Sabi niya, maybe part ng life journey, journey niya yon. Uh, nang dati, nasa taas siya, after eighty-five days lang, ayun, nasa baba na siya. <laughs> So, parang gulong ng palad. So, okay. So, huwag natin kawaan si General Torre. Ang kawaan natin ang mga biktima ng baha na sana mabigyan ng hustisya at ma mahinto na itong pagnanakaw sa pondo, bilyon-bilyon na pondo ng taong bayan. Ito, matagal ko nang inaabangan na si V P Sara magbigay ng reaksyon tungkol sa pagkasibak ni General Torre. Ito, may napanood ako na Facebook reel, nagsalita si V P Sara. <laughs> Anong masasabi niya sa nangyari kay General Torre? <laughs> Parang itong si V P Sara, dinaan na lang niya sa kanta. Di ba may kanta tayo na gulong ng palad? Oh, ganyan daw ang nangyari kay General Torre, gulong ng palad. Oh, pakinggan natin siya.
Siguro part lang yun ng journey niya ah, sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas, and then eighty-five days later, nandoon ka sa, sa baba. Siguro part lang yun ng journey niya ah, sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas, and then eighty-five days later, nandoon ka sa, sa baba. Ganon. Siguro part lang yun ng journey niya ah, sa buhay niya.
eighty-five days.
Sometimes nandoon ka sa taas, and then eighty-five days later, nandoon ka sa, sa baba.
Okay. So, di ba ang ating Tatay Digong, nung hinold na nila si Tatay Digong, nasa Villamor Air Base na, usap-usap sila. Winarningan na siya ng ating Tatay Digong eh. Si General Torre. Mag-isip ka, General Torre, malapit ka nang mag-retire. Anong mangyayari sa'yo? Pag gawin mo ito, o ang anak ko magpre-presidente, mag-isip ka. <laughs> O ito na ngayon, eighty-five days lang, nasinibak na siya. Oh. So, yan po, lesson learned sa ating lahat, ano? Na hindi habang buhay, nasa taas ka. Uh, maalala ko tuloy si Colonel Harold Cabunoc. Isang army ma matino, masipag, magaling na army colonel. May meron siyang vlog. Sabi niya, dalawa yan, respeto at ranggo. Ang ranggo, temporaryo lang. Ang respeto, <laughs> habang buhay. May ranggo ka ngayon, sabi niya. Tapos, hindi ka marunong makisama. Pag-retire mo, walang tutulong sa'yo. <laughs> Pag naplatan ka ng sakyanan sa daan, baliwala ka dyan. O, kung unahin mo ang respeto, respetuhin mo yung nasa baba sa'yo, respetuhin mo ang kapwa mo, pag-retire mo, marami kang mapupuntahan, maraming tutulong. Ang galing! Yan, si Colonel Harold Cabunoc. <laughs> So, so far so good. Uh, pag-retire ko, anong nasa active service pa ako is, ano, inuna ko yung respeto, inuna ko yung relationship ko sa aking superiors, sa aking uh, contemporary, sa aking mga sundalo. Oh, nag-retire ako. Oh, so far so good. <laughs> Walang, wala akong problema. Uh, Accepted pa rin ako sa ano. So, yun ang hindi nila nakita yung iba. Akala nila forever. So, four-star rank na. Wala namang ningning, sabi ng iba. So, anong gagawin niya ngayon? Hihintay niya hanggang March twenty twenty-seven? Pwede yun. Karapatan niya yun. Kailan? Maligaya ba siya? Na four-star, wala naman siyang silbi. Walang naitutulong sa bayan. Kaya sana, uh, mag-decide na siya. Eh, ang wish ko lang sa kay General Torre is retire early at tanggapin yung inaalok na pwesto. Kasi sabi niya, wala naman siyang sama ng loob. Okay pa rin siya. E di tanggapin na lang. At uh, yung trabahong ibibigay sa kanya is very challenging. Labanan ang korupsyon. Eh, makatulong pa siya sa taong bayan. Kasi ang number one kalaban natin ngayon, korupsyon. Lalo na dyan sa flood control projects. Ito, uh, maraming nagsasabi na may misteryong dahilan bakit biglang sinibak si General Torre. Sabi nga ni Senator Lacson is yung behind the scenes. Hindi natin alam kung ano pa talaga nangyari. Bakit bigla siyang sinibak. Ito, merong article sa A B S C B News.
May speculation. Speculation lang ito ha. Haka-haka. Baka, baka daw ang dahilan bakit biglang sinibak si General Torre yung kanyang pagtanggi na bibili ng eighty thousand firearms. Ito, basahin natin ang article. D I L G denies Torre's removal due to refusal to purchase firearms. Okay. The Department of Interior and Local Government on Thursday denied that the removal of General Torre as National Police Chief have something to do with the planned purchase of eighty thousand firearms for the Philippine National Police. The D I L G said in a statement that the rumor is false. Oh, so, pinasinungalingan. Oh. There are allegations that the recent reorganization at the Philippine National Police was due to General Nicolas Torre's refusal to carry out the supposed instructions, oh, suppose, uh, alleged instructions of Secretary Jonvic Remulla to purchase firearms. This claim is false. Yan ang statement ng D I L G. Mabuti naman at pinasinungalingan. Kasi pag may rumors, speculation, mabuting sagutin kagad. Ito, dagdag pa ng D I L G. When Secretary Remulla received an unsolicited proposal to purchase eighty thousand firearms for the P N P, he asked General Torre to assess its operational necessity. He also reminded General Torre that this kind of purchase can only be done through congressional insertion at this, as this was not included in the National Expenditure Program. Eh bakit wala sa budget? Eh bakit magbili ng eighty thousand? Ang dami kaya niyan. Although, maganda sana kung magbili para ang ating mga kapulisan ma-upgrade ang kanilang mga firearms. Kaya lang dapat isama sa budget yung National Expenditure Program for this year. Sana, no? Eh sino yung nag-advise? Unsolicited advice. Ah, yun na. Pagsingit na naman, congressional insertion. Grabe. Hmm. Ano pa? The D I G, D I L G clarified that Remulla has never facilitated nor endorsed any congressional budget insertion. Oh, mabuti naman. Huwag na tayong mag-insert. Y- yun ang nanluloko, yun ang punot dulo bakit tayo nagkakaproblema ngayon sa korupsyon. Lalo na sa flood control project dahil yung mga congressional insertion na yan, pabayaan na natin ang executive department, ang D B M, na gagawa ng budget based doon sa process. Dadaan sa level, provincial, regional, papunta sa... Yun, kompleto ba ang requirements? Hindi yung singit-singit.
Pag isiningit yan, yan na, sigurado. Sanhi na yan ng corruption pag congressional insertion. Okay. The agency added that Remulla even agreed with Torre when he said that the purchase of the said firearm was unnecessary. The secretary concurred with General Torre's assessment. There was no directive to purchase. So sabi, the D I L G remains steadfast in its commitment to transparency, accountability, and ensuring the safety of our communities. Oh, sana naman. <laughs> Dahil uh, to serve and protect po ang mission ng pulis. At uh, so far, so good naman. Ako, medyo satisfied na ako ngayon sa performance ng ating kapulisan. Hindi katulad noon na halos araw-araw may mga abuso. Um, latest lang na, na ano ko, na i-post is uh, dalawang female policemen eh, inabuso ko no, uh, sexually molested by uh, their fellow policemen. So, I don't know how true. Eh, malungkot naman yun. Kaya lang yung pulis na nang-aabuso sa sibilyan, bibihira na ngayon. So, may, may pagbabago talaga sa ating kapulisan. At sana tuloy-tuloy na yan. Okay. So, balik tayo kay General Torre. Sana nga, <coughs> sana nga walang <coughs> ibang rason pagka-relieve niya kung hindi lang yung NAPOLCOM uh, directive na ayaw niyang sundin. <coughs> Kung ganyan, uh, di okay na lang. Uh, total, tinanggap naman niya ang kanyang kapalaran. Uh, <coughs> sabi niya, wala siyang hinanakit. At uh, sana nga totoo, wala siyang hinanakit. Mapapatunayan lang na wala siyang hinanakit kung tatanggapin niya ang alok na pwesto sa kanya. Ano kaya yun? Uh, related daw sa anti-corruption uh, campaign ng gobyerno. So kung tatanggapin niya ito, yeah, ibig sabihin nag-move on na siya. At kung pag-imbestiga yan sa mga corruption sa flood control, ako ganahan ko. Kasi may tapang nga naman si General Torre. Eh, siya lang nakagawa nun, yung pag-lusob uh, sa K O J C, ang hirap kaya nun. Kaya lang nagawa niya. Yung pag-aresto sa ating minamahal na Tatay Digong, nagawa niya. Kung anong utos, utos. So ito, utosan siya ngayon na imbestigahan mo ang mga kawatan sa flood control. <laughs> Patay sila ngayon. Diyan na ako sasaludo kay General Torre. Uh, kaladkarin niya, walang sinasanto. Uh, malalaman na natin yung mga kalokohan sa D P W H, mga contractors, at ang mga politiko, may pag-asa pa kung si General Torre ang mag-iimbestiga. Sana tanggapin niya ang alok ng uh, administrasyon ito para makatulong pa rin siya sa bayan. Yan natin ang opinion, reaction itong post, ang balita ngayon. Title, Delikadesa? Tungkol ito sa D P W H Secretary na hanggang ngayon ayaw pa rin mag-resign. Ah. Sa kabila ng panawagan ng ilang mambabatas na magbitiw, nanindigan si D P W H Secretary Manuel Bonoan na mananatili siya sa kanyang pwesto. Ito ang kanyang statement. My service is at the pleasure of President Marcos.
Sa isang panayam, binigyan diin ni Bonoan na tuloy ang kanyang trabaho hanggat nariyan ang kumpiyansa ng Pangulo. Tuloy-tuloy naman po yung utos ng presidente sa akin dahil tuloy-tuloy din naman ang investigasyon ng mga anomalous flood control projects, sabi niya. Ngunit sa gitna ng isyong ito, marami ang nagtatanong, wala na bang, wala na ba talagang delikadesa sa pamahalaan? Kung dati, kusa ang pagbibitaw kapag nadawit sa kontrobersiya, ngayon ay tila naging pamantayan na ang manatili sa pwesto basta't may basbas ang nakakataas. Eksakto. Wala na yung parang patay na ang delikadesa. Sino ba ang isa ang may delikadesa sa aking opinion? Noong panahon ni P R R D, yung si D A Secretary Manny Piñol, pinaratangan. May mga sumisira sa kanya. Ang ginawa niya, nagpaimbestiga muna siya sa Presidential Anti-Corruption Commission. Lifestyle check. So, hinintay muna niya yung resulta kasi inaakusan siya na corrupt. Kung anong tinatanggap sa mga sindikato, smuggling ng agricultural products, yun ang uh, batiko sa kanya. So, siya lang ang alam ko na cabinet member na voluntary na nagpaimbestiga, lifestyle check na P A C C, Anti-Corruption Commission. Nung lumabas ang ano, lumabas ang lifestyle check, investigasyon ng P A C C, yun, nag-resign na siya. Kasi sabi niya, oh, Mister President, inaakusan ako na kurakot. But he, ito po ang resulta ng investigasyon ng P A C C. Wala akong ginagawang masama. But I am now resigning. Ayun. Yun ang ano, may delikadesa. Hindi siya kapit tuko. Uh, sino pa ba? Si, ano, si Director Jaime Santiago ng N B I. Ayun, may delikadesa. Wala siyang ginagawang masama. Pinaparatangan lang, may mga sumisira lang sa kanya. So para hindi masira ang pangalan niya, nag-resign. Irrevocable. At least mayroon pang ano, may, may kaunti pa, uh, mga ilan-ilan pa na may delikadesa. So dito kay Secretary Manuel Bonoan, well, karapatan niya yun. Walang, walang makap-, it is only between, between him and the President. Kaya lang ang taong bayan nanonood. So kung ayaw siyang sibakin ng Pangulo, so be it. Kaya lang, wag siyang, wag silang uh, magsisi kung ang taong bayan, karamihan ng taong bayan, ako personally, wala akong tiwala sa ginagawang investigasyon ng D P W H.
Akala ko ba, sabi ng Pangulo nun, hindi D P W H ang mag-imbestiga sa flood control. So ngayon, lumalabas, binawi niya ang kanyang salita. Umaasa pa rin siya sa D P W H. So, imbestigahan mo ang kasama mo, imbestigahan mo ang sarili mo. So, seryoso ba talaga ang Pangulo sa kampanya laban sa korupsyon pagdating sa flood control projects? Ang pruweba para sa akin ha, na seryoso siya kung mag-designate na siya ng independent body. Yung walang pinapabor, walang kinakatakutan. Yung from the outside. Example, yun, si General Magalong, uh, Mayor Magalong, nagbo-volunteer. Siyang mag-imbestiga. Eh, ayaw. Oh, si Director Santiago. <coughs> Pag si N B I Director Santiago ang mag-imbestiga, maniniwala na ko. O kaya si retired Ombudsman Samuel Martires. Mga ganong klase ba, may, may credibility. Eh, ang mag-imbestiga ang D P W H, hindi naman pinaparatangan natin na may ginagawang masama si Secretary Bonoan. Kailangan, hindi naman siya personal ang mag-imbestiga, uutusan man ng mga tao niya. Baka ang pinapaimbestiga niya, mga regional directors. Ah, wala na. Ah, isa pa pala, si General Torre. Sabi ni Secretary Remulla, anti-corruption uh, job daw ang ibibigay kay General Torre. Ayun. Kahit masama ang loob ko sa ginawa ni General Torre kay Tatay Digong, pwede kong kalimu- uh, i-set aside muna yun. Hindi ko kalimutan. Kay parang mahirap kalimutan yung ginawa nila kay Tatay Digong. Pwedeng i-set aside. Tapos suportahan natin, suportahan ko si General Torre. Kasi nandiyan yung tapang, wala siyang sinasanto basta bigyan ng trabaho eh. Nakaya nga niyang arestuhin ng dating presidente. How much more yung mga D P W H engineers lang dyan, directors, contractors, o kahit mambabatas ka dyan, senador ka o kongresista, hindi ka sasantuhin ni General Torre. Basta utusan lang siya ng Pangulo. Kaya lang hanggang ngayon, hindi pa natin klaro kung ano ba talagang ipapagawa kay General Torre. Sana siya ang mag-imbestiga. At uh, wala silang, <laughs> hindi sila makakalusot kay General Torre. Yan ang tingin ko sa kanya.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.